Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang Japan ang isa sa mga pangunahing bansa na madalas puntahan ng mga O F Ws. Sa ganda ng sahod at pati na professional culture na nararanasan ng mga Pinoy doon, hindi na ako nagugulat na sa susunod na mga taon ay mas dadami pa ang mga Filipino na makikipagsapalaran sa Japan. Isa sa mga lugar doon na karaniwan kang makakakita ng mga Pinoy ay ang lugar na tinatawag na Ibaraki. Ang grupo ng mga Filipino ang itinuturing na pangalawang may pinakamalaking populasyon ng mga foreigners doon. Ngunit noong two thousand seventeen, ang Filipino community sa Japan ay magugulat dahil isa sa kanila ay inaresto ng mga otoridad dahil sa brutal nitong krimen na ginawa. Ito ang documentary na ginawa ko sa sinapit ni Misato Harada. Si Misato ay ipinanganak noong nineteen eighty-three. Walang gaanong impormasyon tungkol sa kanyang kabataan o tungkol sa kanyang pamilya. Pero ang malinaw ay noong two thousand four, siya ay isang kolehiyala na pumapasok sa Ibaraki University. Noong gabi ng January thirty, two thousand four, habang nasa trabaho ang kanyang mga magulang, ay nagdesisyon si Misato na lumabas ng bahay. At para hindi mag-alala ang kanyang mga magulang, ay nag-iwan siya ng note at nakalagay doon na siya ay makikipagkita sa kanyang mga kaibigan. Nang dumating ang kanyang mga magulang sa kanilang bahay, kaagad na mga itong nakita ang kanyang iniwang note. Sila ay hindi nag-alala dahil ang kanilang bayan ay isa sa mga itinuturing na pinakaligtas na lugar sa Japan. Ngunit ang takbo ng kanilang buhay ay magbabago dahil noong alas nuwebe ng umaga, ang kanilang mga kapitbahay ay ipinaalam sa kanila na ang wala ng buhay na katawan ni Misato ay nakita sa tabing ilog. Ang mga ito ay nanlumo at hindi makapaniwala na may gagawa ng masama sa kanilang anak. Ang mga otoridad ay kaagad dumating sa lugar at nang makarating sila sa tabing ilog, ay nakita nila ang hubad na katawan ng estudyante. Ang leeg at dibdib nito ay puno ng saksak. Lumalabas rin na ang biktima ay ginahasa. Ngunit base sa resulta ng autopsy, ang talagang ikinamatay nito ay ang matinding pananakal.
Ang doktor na sumuri sa labi ng biktima ay sinabi na nakakita sila ng iba't ibang similya sa pribadong parte ng katawan nito, na indikasyon na hindi lamang isa, ngunit pinagtulungang gahasain ng mga salarin si Misato. Ang mga otoridad ay mabilis na inimbestigahan ang nangyari at nang malaman nila na si Misato ay dapat makikipagkita sa mga kaibigan nito, ay agad nilang binisita ang bawat bahay ng kanyang mga kaibigan. Ngunit ayon sa mga ito ay nakita nga nila ang dalaga. Ngunit bandang alas nuwebe ng gabi ay umalis na rin si Misato at gamit ang bike nito ay binaybay ng estudyante ang daan pauwi sa kanyang bahay. Ang mga kaklase at mga kaibigan ni Misato na nakasalamuha ng dalaga noong araw na yon ay kinuhanan din ng D N A. Ngunit ni isa sa mga ito ay hindi nag-match sa D N A na nakita sa biktima. Kaya ang sunod na pinagtuunan ng pansin ng mga otoridad ay hanapin ang bike ng biktima. Mahigit tatlong daang mga tao ang nag-volunteer para hanapin ang bike ni Misato. Noong una ay nahirapan sila na mahanap ito hanggang isang report ang natanggap nila na ang bisikleta ni Misato ay nakita sa K-Denki's Electric Store na may layong halos labing limang minuto kung saan natagpuan ang bangkay ng biktima. Pero ang kawalan ng C C T V at mga saksi sa krimen ang naging dahilan kung bakit hindi kaagad umusad ang kaso. Kaya ang mga otoridad ay nanawagan sa publiko na kung meron silang alam sa nangyari ay huwag silang magdalawang isip na kontakin ang kanilang presinto. Isang lalaki ang dumulog sa kanilang police station at sinabi nito na di umano'y may nakita siyang isang kahina-hinalang lalaki na sakay ng isang puting van malapit sa lugar kung saan nakita ang bangkay ni Misato. Ngunit ang tip na yan ay hindi nakatulong. Dahil sa lumalagong pag-aalala ng publiko na maaaring nakakasalamuha nila ang mga sospek, ang mga otoridad ay nag-alok ng pabuya na nagkakahalaga ng halos pitundaang libong piso. Ngunit ang nangyari sa estudyanteng si Misato ay tila naging cold case na lamang. Lumipas ang ilang buwan, ilang taon hanggang isang dekada, ang nangyari sa agriculture college student si Misato ay tila nakalimutan na ng ilang mga tao sa kanyang bayan. At ang buhay ng mga mamamayan doon ay bumalik sa dati. Ang mga estudyante ay ipinagpatuloy ang kanilang pag-aaral at ang mga negosyo sa lugar ay mas lalo pang lumago. Bagamat ang pamilyang Harada ay naniniwala pa rin sa kakayahan ng mga imbestigador na maresolba ang kaso, ay hindi nila maiwasan na madismaya dahil mahigit isang dekada na ang nakakaraan ay wala pa rin nangyayaring pag-usad sa kaso. Ngunit ang lahat ay magbabago noong lumabas ang balita na may naaresto na ang mga otoridad. Pagkalipas ng labing tatlong taon, masayang ibinalita ng mga pulis na meron na silang naarestong sospek. Ito ay kinilalang si Jericho Mori Lampano o Lampano na isang O F W na nagtatrabaho sa Japan.
Ang tatlumpu't limang taong gulang na Filipino ay naninirahan kasama ang kanyang mga biyenan at tatlong mga anak sa Mizuho City, Gifu Prefecture. Ayon sa mga otoridad, si Jericho ay isang factory worker. Nalaman din ng publiko na sa loob ng halos tatlong taon ay matyaga palang inimbestigahan ng mga otoridad ang O F W dahil ang bisikleta ng biktima ay nakita malapit sa tinutuluyan nitong apartment. Ibinahagi ng mga imbestigador na sa loob ng tatlong taon ay wala silang makita o mahanap na ebidensya na magpapatunay na may kinalaman nga ito sa nangyari. Kaya kahit malakas ang kanilang kutob na ito nga ang naggahasa at pumatay kay Misato, ay hindi nila ito maaresto. Nagkaroon lamang ng pagbabago sa kaso ng bagong imbestigador ang naatasan humawak sa investigasyon. Ang bagong police detective ay hindi nagsayang ng oras at nagawa nitong mapapayag si Jericho na pumunta sa presinto para sa isang simpleng interview. Noong una ay tumanggi ang Filipino na may kinalaman siya sa nangyari. Ngunit ang kanyang pagtanggi ay hindi umubra sa batikang imbestigador. Kaya kalaunan ay umamin ito na siya nga ang isa sa mga sospek sa krimen na nangyari. Labing tatlong taon na ang nakakaraan. Ang paglilitis kay Jericho ay naganap noong July two thousand eighteen. Sa korte ay inamin niya na noong gabi ng January thirty, two thousand four, kasama ang dalawa pang mga Filipino na nooy mga menor de edad pa lamang ay magkakasama silang sumakay sa isang sasakyan. At nang makita nila na mag-isang nagbabike si Misato ay itinigil nila ang kotse at pinilit nila itong isinakay sa sasakyan. Sa loob ng kotse ay halinhinan nilang ginahasa ang dalawamput isang taong gulang na estudyante. Nang sila ay kontento na sa kanilang ginawa, sinabi ni Jericho na dinala nila si Misato sa tabing ilog. Doon ay sinaksak nila ito ng paulit-ulit. At upang makasigurado na hindi sila maituturo ng biktima, ay sinakal nila ito hanggang malagutan ng hininga. Sa loob ng ilang araw na paglilitis, bagamat umamin na si Jericho, ang kanyang defense team ay sinabi na nagawa lamang ng kanyang kliyente ang krimen dahil ito ay di umanong pinilit lamang ng kanyang mga kasabwat. Ngunit ang anggulong yan ay matinding tinutulan ng prosekusyon. Ipinakita nila ang resulta ng D N A na magpapatunay na ginahasa ni Jericho si Misato dahil ang similya nito ay nakita sa pribadong parte ng katawan ng biktima. Idinagdag din nila na kung talagang nagsisisi si Jericho sa kanyang ginawa at talagang ito ay pinilit lamang, pagkatapos ng krimen ay dapat lumapit na ito sa mga otoridad at umamin sa nangyari. Ngunit sinabi ng prosecutor na base sa immigration records, si Jericho ay malakas ang loob na tila natakasan na niya ang mga otoridad dahil pagkatapos ng ginawa nila kay Misato ay pitong beses pa itong nagpabalik-balik sa Japan at Pilipinas.
Ang prosecutor ay nakiusap sa loob ng korte na ang taong tulad niya ay dapat huwag kaawaan dahil sa totoo lamang ang O F W na si Jericho ay isang walang konsensyang mamamatay tao. Ang paglilitis ay natapos noong August one, two thousand eighteen at kahit siya ay umamin na, ang hukom ay hindi naniniwala na pinagsisihan na ni Jericho ang kanyang ginawa. Kaya bilang parusa, siya ay pinatawan na mabulok sa kulungan ng habang buhay. Base sa ulat, ang mga imbestigador ay hindi kontento na si Jericho lamang ang makukulong. Kaya nang makuha nila ang pangalan ng dalawa pang mga Filipinong kasabwat ni Jericho, ay kaagad nilang hiningi ang tulong ng Interpol para mabilis nilang mabigyan ng hustisya ang pamilya ng biktima. Nanawagan din sila sa gobyerno ng Pilipinas na tulungan silang dakpin ang dalawa pang mga sospek. Bagamat hindi nila kaagad nakita ang resulta ng kanilang gusto, ang mga imbestigador ay hindi tumigil para mabigyan ng hustisya ang pamilyang Harada. Noong January twenty-five, two thousand nineteen, ang mga otoridad sa Japan ay sinalubong ang isang pasahero sa airport. Pagkababa nito ng eroplano, ang lalaki ay kaagad nilang pinusasan. Ito ay kinilalang isang Filipino na si Keith Gainan Echane. Ang publiko ay nalaman na ang tatlumpu't tatlong taong gulang na lalaki ay isa sa mga sospek. Mula Narita International Airport ay agad itong ibiniyahe patungo sa presinto. Ito ay di umanong kusang sumuko pagkatapos malaman na siya ay wanted sa mga kasong panggagahasa at pagpatay kay Misato Harada. As of this recording ay wala sa ulat at walang lumabas na report kung si Keith ay nalitis at nasentensyahan na. Ngunit alam nating lahat na maaaring tapos na ang paglilitis sa kanya dahil mabilis ang justice system sa Japan. Ang ikatlong suspect naman ay pinaniniwalaan ng mga otoridad na nasa Pilipinas pa rin at ito ay nagtatago.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.